Hello everyone! Welcome po to our Buhay Buntis channel.
Ang tanong, boy o girl ba ang baby ko? Paano ba malalaman ang gender ni baby? Sa ultrasound nga lang ba? Kung kumpirmado mo ng buntis ka at alam mo na kung kailan ka manganganak at kung ilang weeks na ba si baby, ang susunod na kadalasang itinatanong ay kung paano ba malalaman kung boy o girl ba siya. Maraming mga sabi-sabi at paniniwala kung paano mo malalaman kung boy o girl ba ang baby mo. Ang mga sumusunod ay ilan lang sa mga to. Base sa heart rate, kapag one hundred forty beats per minute daw o higit pa, girl. Kapag below one hundred forty beats per minute, boy. Mataas o mababa ba ang tiyan mo? Kapag mataas daw ang tiyan, girl. Kapag mababa, boy. Patulis ba o pabilog ang tiyan mo? Kapag patulis daw, boy. Kapag pabilog, girl. Ano bang pinaglilihian mo? Kapag naglilihi ka raw sa pagkaing matatamis, girl. Kapag maasim naman ang gusto mo, boy. Kamusta naman ang morning sickness mo? Kapag malala daw ang dinadanas mong morning sickness, girl. Kapag mild lang, boy. Blooming ka ba ngayon? Kapag blooming daw, girl. Kapag medyo hindi, boy. Paano ka ba humihiga kapag natutulog ka? Kapag sa kaliwa daw ang higa mo, boy. Kapag sa kanan, girl. Umiitim ba? Kapag umiitim daw ang kilikili, leeg, singit, at nipples ng buntis, boy. Kapag walang pinagbago, girl. Parehas na odd number o parehas na even number. Kapag parehas na odd or parehas na even ang edad mo nung nabuo si baby at ang taon ng pagbubuntis mo, girl. Kapag magkaiba naman, boy. Baking soda test. Kapag nag-fizz daw o bumala yung urine mo kapag hinalo mo si baking soda, boy. Kapag walang nangyaring reaction, girl.
Chinese Lunar Calendar. Ito ay based sa kung ilang taon ka na in lunar years at kung anong buwan nabuo si baby. Kailangan mo ng Chinese Lunar Calendar Gender Prediction Chart para ma-check kung boy o girl ba ang baby mo. Based po sa experience ko sa anim ko pong mga anak, hindi po totoo ang mga sabi-sabi at ang mga paniniwala na to. Hindi po sila magandang basehan sa kung anong gender ni baby pagkapanganak niyo. Minsan po tumatama, pero madalas po hindi. Mas mainam pa rin pong basehan ang ultrasound. Kung magpapa-ultrasound po para malaman kung boy o girl ba si baby, mas mainam na gawin ito sa pagitan ng eighteen to twenty-four weeks ng pagbubuntis para mas malaki na si baby, mas develop na ang kanyang genitalia, at mas maayos na ang kanyang pagkakapwesto. Kapag nagpapa-ultrasound para malaman ang gender ni baby, tandaan na may ilan pa ring mga bagay na maaaring makaapekto sa accuracy nito. Una, ang pwesto ni baby sa oras ng ultrasound scan. Pangalawa, kung gaano kalinaw at kaayos ang machine na ginagamit. Pangatlo, kung gaano kagaling ang sonographer o yung healthcare professional na nag-ooperate ng machine at nagbabasa ng results. Dahil dito, may mga pagkakataon na nagiging mali rin ang ultrasound gender scan. Pero, kumpara sa mga pregnancy myths na nabanggit ko kanina, di hamak na mas malaki ang chance na tama ang gender na nasa ultrasound results. Kung magpapa-ultrasound ka at balak mo nang bumili ng mga gamit ni baby, mainam na kausapin niyo po muna ang sonographer para malaman kung gaano siya kasigurado sa nakita niyang gender ni baby. Kapag hindi maayos ang pwesto ni baby habang in-ultrasound, karaniwang pababalikin po kayo ng sonographer para sa isa pang ultrasound gender scan.
Kung meron po kayong mga tanong tungkol sa pagbubuntis na gusto niyong sagutin ko, i-comment niyo lang po sa video na to. Next time po ulit. Thank you for watching!